Ang pagdaong ng malalaking bangkang ito sa Navotas Port mula sa pangingisda,
Tara na!
hudyat ng paparating na biyaya para sa magkakapatid na Mary May at Ashley.
Tro, pahingi kami kanin, Tro.
Naabutan namin silang paakyat sa mga bangka.
Tara na!
Pakay nila makahingi ng bahaw o tirang kanin mula sa mga mangingisda.
Pahingi kanin niya.
Sa unang bangka, kaning lamig ang nahingi nila.
Kaso bahaw lang to eh.
Okay lang yan. May ulam kayo?
Ngayon-ngayon lang to. Meron dyan, sabaw.
Yung binibigay po sa amin matigas, inaano po namin, sinasangag para po ano, medyo lumambot siya. Tapos minsan tutong, yung ano, ibabaw lang yung kinakain namin kasi sobrang pait po ng pagkatutong.
Pangangalakal ang kabuhayan ng pamilya ni na Mary May. Pero dahil wala pa silang kita, ito muna ang pantawid gutom nila.
Wala kayo.
Sa sumunod na bangka, maswerte na lang naabutan ang bagong lutong kanin.
Kuya, pahingi kanin niya. Wow.
Oh. Ano?
Padagdag.
Okay, oh.
Ah, salamat ya.
Okay.
May bonger.
Gumagawa naman daw sila ng paraan para hindi na sila manghingi. Pero dahil sa hirap ng buhay at sa mahal na mga bilihin ay kinakapos pa rin talaga sila.
May dumarating, may nagbibigay po ng isda sa amin. Tapos binebenta namin. Yun po, napapag, nababudget po namin. Tapos nababudget ni mama yung kay papa. Budgetin po yun hanggang may dumating na bangka ulit. Kaso minsan hindi po talaga kasi mahal po bilihin dito. Yung hindi po nagkakasya sa loob ng ano, ng isang linggo.
Naghanda na sina Aling Natividad at Mary May para mangalakal.
Yung basura po ng ano, ng bangka, kinukuha po namin. Kami po yung nagtatapon, yung kalakal po nun, tinatabi namin, iniipon namin sa isang linggo. Tapos yun, magiging budget namin yung pag nabenta. Kasi pag hindi ka kumilos, walang mangyayari, magugutom lang kayo.
Wala pa to singkwenta.
thirty-nine na lang.
Yan lang po ba yung kinita nyo?
Oh, ito lang po, forty lang ito. forty.
Kwento ni Aling Natividad, dati umaasa sila sa N F A rice para makamura sa bigas.
Laki ng kawala talaga. Kasi kung may meron kang twenty pesos, makakabili ka na ng isang kilo, tumaalsa pa. Talagang kasyang-kasya talaga sa amin, umaalsa eh. Isang kilo na yun. Ngayon na wala na, wala na talaga. Hirap na talaga.
Ang presyo ng N F A rice naglalaro sa twenty-seven pesos ang pinakamura at thirty-two pesos naman ang pinakamahal. Malaking bagay ito para sa mga kapos sa buhay, gaya ni na Aling Natividad. Pero nitong mga nakaraang buwan daw, wala na silang makitang N F A rice sa kanilang palengke. Nang gabing yon, pinagsalu-saluhan nila ang bigas na nabili mula sa buong araw na pangangalakal.
Hindi lang sa palengke sa Navotas walang N F A rice. Tatlong palengke pa ang inikot namin sa Metro Manila. Lahat ng palengkeng binisita namin may mga available na commercial rice. Pero walang ibinibentang N F A rice. Ma'am, wala na kayong N F A rice?
Wala na po.
Simula pa kailan?
Mga November or December po.
Paano pag may naghahanap ng N F A rice?
Eh, wala po kami magagawa. Sabi nila wala na daw makuhang N F A. Eh, di,
Eh, yung mga gustong bumili ng N F A rice, ano sinasabi niyo?
ah, di dito na lang siya sa bigas natin na commercial naman po. Kaso lang pinakamababa natin forty na lang.
Every time na may pumupunta dito, tinatanong lang kung may stock na. Eh, wala naman po eh.
Yung last na nakuha namin na N F A, ito lang January nine, twenty eighteen. Wala na, nung maubos na namin yun, wala na.
Pinuntahan ko ang pinakamalaking warehouse ng N F A dito sa National Capital Region o N C R.
Itong N F A N C R warehouse ang nakakatanggap ng pinakamalaking supply ng N F A rice. Katunayan, thirty-five percent ng supply ay dito napupunta. Dati, dito sa warehouse na to, mahigit tatlumpung libong bags ng N F A rice ang nakaimbak. Sa ngayon, nasa may tatlong daan na lang. Nakakandado ngayon yung warehouse, hindi kami pinayagang makapasok dahil nga under fumigation. Pero sa loob nito ngayon, nakaimbak yung nasa tatlong daan na bags ng N F A rice na itinabi para sa kalamidad.
Kung dati-rati halos mapuno ang warehouse na ito ng sako-sakong N F A rice, sa videong ito na kinuna noong unang linggo ng Abril, makikitang halos wala na itong laman. Ang kawalan ng supply ng N F A rice sa bansa, unang beses daw nangyari sa kasaysayan ng N F A sa mahigit apat na pung taon. Ayon sa warehouse manager na nakausap namin, unang linggo ng Abril nung huli silang makapag-distribute ng N F A rice sa mga retailers sa Metro Manila.
Sa ngayon, ma'am, wala nang N F A rice sa public markets, di ba, ma'am?
Yeah, oo, wala na.
Wala na. So, halimbawa, yung mga kababayan natin dati na umaasa na may twenty-eight pesos pa ako?
twenty-seven tsaka thirty-two.
O, twenty-seven pesos at thirty-two.
thirty-two.
So, yung mga kababayan po natin na umaasa na pagpunta nila sa palengke, merong twenty-seven pesos, pinakamababa na nilang mabibili. Wala na silang mabibili sa ngayon kung ganun.
Sa ngayon, wala silang mabibili. Pero sa aming ugnayan regularly sa mga retailers, na ipapaliwanag din naman sa mga consu- sa mga suki nila, sa mga consumers na ilang kembot na lang, nandyan na ang N F A rice. So mga third week, ang instruction naman, the moment bumaba na from the vessel, immediately magdi-distribute na kami.
Pero paglilinaw ng N F A, N F A rice lang ang may kakulangan. Sapat pa rin ang commercial rice na nasa merkado.
Ako nag-augment naman eh. Oh, marami supply eh. Marami supply ng commercial. Ang mahirap, kung wala ng N F A rice, wala pang commercial rice. Tinatawag ng ating presidente, yung mga traders, yung mga farmers, para mag-commit silang, ah, magbaba dito sa N C R ng mababang bigas, like yung presyong thirty-eight at saka thirty-nine na tinag nila as tulong ng bayan. So as early as last week, bumaba na yung mga bigas dito.
Mandato ng National Food Authority o N F A na siguraduhin may sapat na supply ng low-cost rice sa buong bansa. Dapat may fifteen-day buffer stock din ng N F A rice sa mga warehouse na abot dapat sa four hundred thousand metric tons ng bigas. Pero malinaw na hindi ito nangyayari sa kasalukuyan.
So yung abilidad niya na mag-stabilize ng price, depende dun sa available stock niya. Kasi pag tumaas masyado yung bigas at ayaw mag-release ng stocks yung private sector, so ito na si N F A, siya na magre-release ng stocks. So bababa ang presyo. So yun yung stabilization function. Pagka naman medyo mura yung bigas at may pagkakataon siya, dun siya mag-i-stockpile, uh, more than usual para meron siyang nakahanda in, in, in times of, uh, high prices. Problema ngayon, wala na yung stock. So wala na siyang pang kontra ng pagtaas ng presyo.
Ano ba nangyari, sir? Bakit nagkaroon ng shortage ang N F A?
Yung nangyari, magkaiba ang pananaw ng ating pong N F A Council at saka N F A Management kay Administrator Aquino. Iba ang pananaw kasi during that time, yung sinasabi natin, dwindling na yung, yung stocks ng N F A. Uh, klaruhin ko lang, Maki, no, wala tayong kakulangan ng bigas nationwide kasi marami tayong bigas yung nasa commercial. Yung kulang natin is buffer stock ng N F A.
November twenty seventeen raw humingi ng permiso ang N F A Administrator sa N F A Council para makapag-angkat o import ng bigas. Pero hindi raw ito inaprubahan. Kailangan ng approval ng N F A Council bago makapag-import ang N F A.
Sinabi namin sa N F A Council na dwindling na yung stocks natin. At that time, ang, ang presyo po ng local, uh, palay, yung procurement sana natin sa ating mga magsasaka, ay tumataas. That time, ang sariwa natin is already nineteen pesos to twenty-two pesos. So hindi tayo makakabili for a buffer stock from the local procurement because mataas ang presyo ng sasakahan natin.
The council decides collectively when to buy rice, at what volume, and at what mode of procurement to be used in buying. Because for all you know, if we keep on buying without taking consideration of the times where our farmers in the Philippines are harvesting, it is going to create a negative impact.
Alas otso ng umaga, naabutan namin si Maria na nag-aayos ng kanilang paninda.
Itlog, te!
Tulak-tulak ang kariton na puno ng itlog.
Itlog, te!
Nililibot na Maria ang buong dagat-dagatan sa Navotas para magtinda. Kasama ang anak niyang si Onyok, sinusuyod ni na Maria ang bawat eskinita at mga kabahayan sa kanilang lugar. Mag-isang itinataguyod ni Maria ang siyam na anak, kaya kailangan niya raw magdoble kayod para mabuhay ang pamilya.
Five o'clock pa lang, gising na ako niyan. Tapos sinag, nagliligpit na ako dyan sa loob. Tapos pagkagising ng dalawang anak ko, mga six o'clock, yan, pinag-aalmusal ko na. eight o'clock ng umaga, yan ah. Nagtitinda na ako. Tapos umuwi ako ng eleven o kaya twelve. Para pumananghalian kami. Nag-aantay pa yan sila sa akin bago kami makabili.
Matapos ang apat na oras na pagtitinda, walumpung piso ang kinita ni Maria.
Saan, saan tayo punta ito?
Dito po sa Agora.
Sapat lang para makabili ng isang kilong bigas at ulam para sa kanilang pananghalian. Isang kilo ng pinakamurang bigas ang binili ni Maria sa bigasan. Ang halaga nito, forty pesos. Dati raw nakakapag-stock pa siya ng bigas noong mga panahong may N F A rice pa sa palengke.
Talaga yung bigas kasi yun ang kayo kasi importante sa amin eh. Yung dati pa na may N F A pa, eh ngayon wala na. Hindi na ako nakakapag-stock, bumibili na lang talaga ako ng paisa-isang kilo.
Pagdating sa isdaan, pinagkasya na lang ni Maria ang natitirang apatnapung piso para makabili ng ulam.
sixty daw po.
May natira pa sa'yo?
Wala na. <laughs>
Pagkaluto ng pananghalian,
Paano yung pinagkakasya yung kanin, te? Ano?
Ito na lang ginagawa namin. Pagka may mga, kagaya pag kumakain mga bata, kung may tira, pinagsasama-sama ko.
Pinapag...
nakaraos man ng pananghalian, problema naman ni Maria ang hapunan. Kaya maglalako na rin siya ng itlog sa hapon para may pambili ng pagkain.
Kailangan magtinda para masuportahan ng pamilya. Lalo na ito, malapit na naman magpasukan. Bili na naman ng gamit ng mga bata. Pambaon-baon na naman nila araw-araw.
Malaking bagay para sa mga gaya ni na Aling Natividad at Maria ang magkaroon ng abot kaya at murang bigas sa mga pamilihan. Ang maliit kasi nilang kita, mas maraming nabibili. Sa datos na ito mula sa N F A, makikita na noong April twenty seventeen, umabot pa sa mahigit three hundred thousand metric tons ang supply ng N F A rice sa buong bansa. Pero nagpatuloy ang pagbaba sa mga sumunod na buwan. Tugon ng N F A sa buwan ng Mayo, magiging available na ang N F A rice sa mga palengke sa buong bansa.
Meantime, na tayo ang nag-aayos ngayon ng as early as possible na ma-, ma-, ma-deliver po yung arrivals ng ating imported rice. Sinasabi naman na ng Presidente, di ba nilang sumobra, huwag lang kumulang.
Pero bukod sa problema sa kakulangan sa supply ng N F A rice, may ilan pang isyong kinakaharap ang N F A. Sa dokumentong ito na isinumite sa Office of the President, inakusahan ni dating N F A Council Chairman Leoncio Evasco si N F A Administrator Jason Aquino ng pagkakasangkot sa irregularidad sa ahensya. Kabilang dito ang pagbibenta umano ng N F A Administrator ng mahigit ten million kilos ng N F A rice sa ilang rice traders sa Bulacan na dapat sana ay nakalaan para sa Region eight o Eastern Visayas. Kinwestiyon ang pagbebenta lalo na't pababa ang supply ng N F A rice sa Eastern Visayas na itinuturing na calamity-prone area.
Ito yung mga aging stocks natin kasi Maki, meron tayong mga standard, may mga protocol na sinusunod dyan. May tinatawag tayong quality audit, may laboratory testing, magmula sa province, papunta sa region, papunta sa central office. Pag lumagpas ka sa standards mo at may approval na may confirmation ng council at merong confirmation ng council yan, pwede mo i-dispatch yan.
Pinakamalaking trader na binentahan ang Mutya Rice Mill sa Bulacan na nakabili ng mahigit dalawampu't walong libong sako ng bigas.
Yung mga ages na mga bigas na luma na, dahil gusto namin makatulong sa gobyerno at saka hindi mabubulok yung bigas sa Region eight, kumuha po kami. At saka pinayagan po naman kami po ng N F A Region eight.
Mm-hmm.
May lahat yan, ma'am, may mga dokumento po yan.
Nakukuha ko to, sir, dun sa ano ha, Memorandum for the President from the Cabinet Secretary. Isa dun sa mga puna dun, sir, of the thirty-nine cooperatives, twenty-two are not authorized to engage in rice importation as indicated in their Certificate of Cooperation.
Dapat nilabas na nun yan. Kung galing ho yan sa cabinet secretary, sana nung pa napigilan na, napigilan na nila yan because they're part of the decision making.
Sa isang pag-aaral ng International Rice Research Institute, dahil sa patuloy na paglaki ng populasyon ng Pilipinas at dahil seasonal ang pag-harvest, hindi nagiging sapat ang local production ng bigas, kaya kinakailangang mag-angkat ng bigas mula sa ibang bansa. Isa sa suhestyon ng isang ekonomista, alisin ang kapangyarihan ng N F A na magbigay ng import quota o payagan ang importation para sa lahat ng private traders.
So that will very quickly, without any subsidies, with zero government funds at stake, bring down the price of rice uh, in the local market if you open up trade uh, in, in importation of rice. Kaya lang, the, ayaw gawin ng mga policymakers kasi nga this will imply babagsak yung palay price.
Pero para sa isang non-government organization, mahalaga rin na mapaunlad ang sektor ng agrikultura para mas mapataas ang produksyon ng bigas ng ating local farmers.
Kung nandyan yung suporta ng gobyerno sa mga magsasaka. Una, kailangan magpatupad siya ng tunay na reforma sa lupa. Libreng lupa para sa mga magsasaka. Post-harvest facilities, irrigation, pautang. Kailangan i-ensure yung produkto ng mga magsasaka ay nabibili ng mataas para hindi lugi ang mga magsasaka. Kailangan may price control doon sa mga pangangailangan ng
Itinuturing na staple food ng mga Pinoy ang bigas at mandato ng gobyerno na siguraduhin may murang bigas sa mga pamilihan.
Sa panahon na hindi nagagawa ng gobyerno ang kanilang responsibilidad sa pagkakaroon ng supply ng N F A rice, dapat na masingil kung sino ang may pagkukulang. Siguraduhin na may aaksyon para mabilis na matugunan ang problema. Dahil apektado, higit lalo ang kumakalam na sikmura ng mga mahihirap. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Jun Veneracion,
Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.